Ano ang Year of the Snake?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Ang Year of the Snake ay ang ika-anim na hayop sa Chinese Zodiac, at ang mga taong ipinanganak sa ilalim ng sign na ito ay sinasabing matalino, mapanlikha, at mapanuri. Ang susunod na Year of the Snake ay sa dalawang libo't dalawampu't lima, na partikular na kilala bilang Year of the Wood Snake, na magsisimula sa Enero dalawampu't siyam, dalawang libo't dalawampu't lima, at magtatapos sa Pebrero labing-anim, dalawang libo't dalawampu't anim. Katangian ng Year of the Snake, una, matalino at mapanlikha. Ang mga taong may snake sign ay karaniwang malalim mag-isip, masinop, at mahusay magplano. Sila ay may likas na talino at mahilig sa pag-aaral o pagkuha ng karunungan. Pangalawa, mahiwaga at maingat. May reputasyon sila bilang misteryoso at hindi madaling magtiwala sa iba. Hindi sila padalos-dalos, mas gusto nilang pag-isipan ang kanilang mga hakbang bago kumilos. Pangatlo, charismatic at determinado. Madalas silang may magnetic na personalidad na nakakaakit ng atensyon ng iba. Hindi nila basta-basta sinusukuan ang mga layunin nila at handa silang magtiis para sa tagumpay. At panghuli, mapagtago ng emosyon. Ang mga snake ay hindi madaling magpahayag ng nararamdaman, kaya't maaring makita silang malamig o mahirap basahin. Ang wood snake ay pinagsasama ang mga katangian ng elemento ng kahoy at ng ahas. Narito kung ano ang maaring asahan para sa taon, mga tema ng taon. Una, paglago at bagong simula. Dahil sa elementong kahoy, ang taon ng dalawang libo't dalawampu't lima ay magbibigay diin sa paglago, pagbabago, at pag-usbong ng mga bagong oportunidad. Ang taong ito ay maganda para sa pagbuo ng mga proyekto, negosyo, at personal na layunin. Pangalawa, diskarte at maingat na pagpaplano. Ang enerhiya ng ahas ay nagtataguyod ng maingat at estratehikong diskarte sa buhay. Ang taong ito ay hindi tungkol sa mabilisang tagumpay, kundi sa maingat na hakbang patungo sa pangmatagalang tagumpay. Pangatlo, pagtuon sa relasyon at komunikasyon. Sa kabila ng pagiging mapagtago ng emosyon ng ahas, ang taong ito ay hinihikayat ang harmony sa relasyon, lalo na sa pamilya, kaibigan, at katrabaho. Mga hamon, masyadong pagsusuri, maaring mahirapan ang ilan na magdesisyon dahil sa sobrang pag-iisip, pagiging mapanibugho. Ang pagiging protective ng snake ay maaring magdulot ng selos o labis na pag-aalala. Pagiging mapagtago, maaring magdala ito ng di pagkakaunawaan kung hindi masabi ang nararamdaman.
Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, mag-comment lang ng asenso ako.
Thanks for watching.